Senador Rodante Marcoleta may banat tungkol sa produksyon ng bigas. Ang buong detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Gazi Sari. Gazi?
Andrea, bumanat si Senator Rodante Marcoleta kanina habang sinusuri ang twenty twenty-six budget ng National Irrigation Authority kanina. Giit niya, kung seryoso ang gobyerno sa pagpapataas ng produksyon ng bigas, kailangan munang ayusin ang tamang prioridad at hindi puro pangako sa papel. Ayon kay Marcoleta, imposibleng maabot ang rice productivity goal kung ipipilit ng gobyerno na i-irrigate ang buong Pilipinas. Para daw itong proyekto na sinisimulan sa iba't ibang dako pero halos walang natatapos dahil sabog ang pondo at plano. Dagdag pa ng senador, kung sentralisado at malinaw ang proyekto, mas may pag-asang tumaas ang ani ng bigas. Sa ngayon, anya, kailangan lang ng gobyerno unahin kung alin ang dapat talagang paglaanan ng pondo para umusad ang produksyon. Para sa D eight T V News, Gazi Sari, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy.
Maraming salamat sa iyo, Gazi Sari.